Good day mga kabaro. Ayan, may share ko sa inyo na twenty pesos na mga kabaro na lagpas kwelyo. Yan. Ang ganda mga kabaro ng lagpas kwelyo na twenty pesos. Alam ko mga kabaro, ito ngayon ay viral to mga kabaro. May naghahanap na ito. Yan. Kaya pinapakita ko para makita niya ito mga kabaro. Meron tayong apat na piraso mga kabaro na lagpas kwelyo. Yan. Ang ganda pa, bagong bago. Yan. Hmm. Sana ay makita to ni Boy Kwelyo at magustuhan niya tong aking mga twenty pesos na lagpas kwelyo mga kabaro. Yan. Pare-pareho lang yan. Lagpas kwelyo na twenty pesos. Yan, ang ganda. Yan, apat na piraso. Yung isa, para pang may mint mark sa taas. Dalawa yung ano niya mga kabaro. Yan. Ang ganda. Yan. Yan. Apat na twenty pesos. Alam ko na ito mga kabaro, hinahanap to ni ano eh, Boy Kwelyo. Binibili niya to ng libo-libo mga kabaro. Ang sabi niya, libo-libo ang bili niya ni Boy Kwelyo ang twenty pesos. Sana ay magustuhan to niya. Yan. I-message niya lang ako. Yan. Ang ganda ng isa na itong twenty pesos mga kabaro. Parang may ano siya. Parang mukhang mint mark siya. Yan. Ang ganda niya. twenty pesos. Yan. Ganda. Yan. Yan, napakaganda. Ng apat na twenty pesos mga kabaro. Ayan. Bagong bago pa. Ayan. Wala pa siyang tama. Ang ganda. Ayan. Kabaro. twenty pesos. Ayan. Apat na piraso. Puro bago po ito mga kabaro. Makinang makinang na twenty pesos. Ayan. So, sana ay nagustuhan niyo yung pinakita ko sa inyo na twenty pesos mga kabaro. Salamat.